Hello guys, good morning, good evening, at or magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Kung saan man kayong lupalop sa mundo, basta kay ginawa ko itong voice clip na to, ay voice clip, <laughs> voice recording, dahil uh, no choice na mga ka-farm, dahil alam nyo sobrang busy talaga. So yun, nagpapatulong na ako dahil hindi ko na kaya yan sa paggawa niyan dahil marami na talaga kaming uh, trabaho dito mga ka-farm. Lalo na dito sa ano, sa palayan ko, nako. O tingnan niyo mga ka-farm, bagsang in Bisaya. Mm. So ibig sabihin, kailangan siyang uh, mag-replant or punlaan yung nabakanting lugar dahil yan sa kuhol mga ka-farm. So yan, nagpapatulong ako sa aking isang pamangkin, tapos uh, dalawang ano, may ano dyan. Actually sila tatlo ay may suhol niyan. So ano, sa three hundred fifty, uh, libre na yan kain sa pamahaw at saka uh, paniudto or tanghalian. Hmm. Yun. Medyo malamig ang panahon na yan sa paggawa namin dahil medyo may parang low pressure, iwan ko anong low pressure yun. Basta alam nyo mga ka-farm, laban lang talaga. Dahil alam nyo, kung hindi tayo magsisikap bilang mga farmer, mas lalong uh, magmahal ng magmahal talaga yung bigas sa Pilipinas. O, dahil para sa akin, di lang naman, uh, di lang naman uh, nakabase kami sa aming pagkain na rice palagi ay mayroon naman kami ibang tanim. Uh, ano lang, kawawa lang yung ibang mga uh, farmer kung wala talaga silang option mga ka-farm. So di tulad sa amin na kami mismo talaga ay nagtanim ng kahit ano-ano man lang, mapa-root crops or mapagulay, uh, kahit ano-ano man lang mga ka-farm. May bibili man or wala, at importante ay mayroon tayong makain. Ay kami pala, di pala kayo kasali. Ano lang yung content ko or vlog ko ay para nagpapakita lang na or ipapakita ko sa inyo na kahit sa maliit lang na area, uh, pwede pala tayo makagawa ng kahit ano-ano lang maitanim or pwede tayong mag-multi-cropping. So lalo, hindi, uh, wag niyo lang gayahin ako mga ka-farm dahil alam niyo, mayroon naman akong uh, Uh, ganito ka, hindi naman masyado ka may kalakihan kasi three hectares lang naman yung rice. Uh, okay lang kung sabihin nating malaki kung nasa kahit twenty hectares, okay na yun para sa akin. Kaso three hectares lang tong rice uh, farming ko is, yun lang talaga ang nakakayanan ko. So, total area sa aking uh, lupa lahat mga ka-farm ay uh, kahit wala kayong pakialam, <laughs> nasa four hectares lang. O, so yung nahi, na yung natira na ano uh, uh, area ay doon na divide ko sa kahit ano-ano sa sinabi ko kanina, ay na-divide ko sa pagtatanim ng root crops katulad sa kamote, uh, gabi at saka kamuting kahoy at saka iba't ibang uri ng, hindi naman masyado marami, uri ng gulay. Para lang basta yung mga basic na basic talaga nga hindi na tayo bumibili sa palengke dahil mas kung tayo ay bibili, lalo na katang, tayo mga farmer na bibili doon sa palengke or sa market, mas mahal na dahil tinubuan na yun ng mga uh, tawag dyan. Marami kasi bago yan maibenta doon sa market, uh, ma- marami pang dinaanan yan. May mga ang tawag dyan, holder ba yan? Or tambakan. Sila mismo nag-segregate doon sa palengke na mismo. So pagdating doon sa palengke ay mahal na yung bintahan. Katulad sa rice ngayon ay hinuhold sa mga supplier. So yun. O katulad sa ginawa ko kayon mga ka-farm. So yung iba ay uh, namroblema talaga. Para sa akin, ako ay namroblema din naman sa uh, rice dahil di pa naman kami nag-ani. Pero kaso sa sinabi ko sa inyo kanina, uh, magtanim tayo ng kahit ano-ano man lang. So sa ginawa ko ngayon, o tingnan nyo, kung may bumili or ganyan, kung may bibili, so meron kaming uh, pera kung may bibili niyan. At saka pwede naming ma, ma, mabili sa ibang basic na pangangailangan din naman namin. Katulad sa asin, asukal, kape. Siyempre, napaka-basic yan para sa bukid. Pero alam niyo mga ka-farm, kahit di naman masyado kami mayaman, may uh, ano, hindi rin kami masyado mahirap. Hindi kami masyado mayaman, hindi rin kami <laughs> masyado mahirap. Yon, binabalik-balik ko lang yung pag uh, uh, pagbigkas dahil parang hindi ako sanay talaga na ano. Hindi ako fluent mag-Tagalog pero uh, ano lang, ginawa ko lang ito mag-Tagalog kasi alam niyo mga ka-farm, ako ay Bisaya. Nasa taga Mindanao ako, Agusan del Sur. Shout out lahat ng mga Bisaya dyan. Uh, kumusta kamong tanan diha ah. So yun, uh, sana ay ma-motivate kayo, motivate char, sa aking ginawa mga ka-farm. Basta yun lang, nagsipi ra kog saging anak nga time. So syempre, Og wala ko nagtanom ani mga ka-farm, kung hindi ta ako nagtanim niyan, siyempre walang ma-harvest sa panahon ngayon. O kasi alam niyo mga ka-farm, kung kung sakali mawalan man ang bigas, merong ano, may second option, mag ano ng saging, ibenta, ibil, ipalit og bugas or ibili ng bigas. So yun, pwede rin kung sanay kayo kakain yan, pwede rin ano, uh, yun na lang ang sasaingin natin. Katulad ng kamote mga ka-farm. Yun. Yung ano ko doon, ang uh, kamuting kahoy, hindi pa hindi ko pa na try o natistingan. So meron na palang laman yun no kahapon ay nag dahil nag-transplant ako sa uh, tawag diyan, luya, nakita ko na may laman na yung ano, kamuting kahoy. So thank you, thank you so much mga ka-farm ha, sa inyong support, sa inyong pag-subscribe. Uh, thank you so much. I hope na syempre uh, kahit ganyan lang mga ka-farm, uh, sa inyong pagpunta, pag-like o pag-comment man lang, uh, marami talagang salamat. Very appreciated talaga. At saka kung saan man kayo mga ka-farms, uh, mag-ingat sa bawat segundo, sa bawat time, bawat oras, dahil di natin alam ang bawat pangyayari. Hmm, kaya uh, keep safe always mga ka-farm. Kasi ang buhay natin ay hindi pelikula na pwede natin i-replay or pwede natin i- i-push muna tapos hindi na lang natin itutuloy. Kasi katulad niya sa nagda-drive ka, kung hindi ka mag-iingat, nako, isang ano ka lang, isang tawag dyan, basta yun na yun. <laughs> Thank you so much for watching mga ka-farm ha. Basta hindi ako uh, magsawang magpapasalamat sa inyong support, lalo na sa shout out pala sa Team Kareal. Uh, salamat kaayo sa admin sa pagpasali. Uh, kahit kunti pa lang talo, uh, maliit pa lang tayo, maliit pa lang tayo sa ating team, ah, sa ating team <laughs> nangangkon, ay buong puso ko nagpasalamat ako sa admin na kahit minsan ay mag-reply, dahil alam nyo mga ka-farm, sa Caraga region talaga, iwan ko lang baka dito lang sa amin sa uh, Municipality of Esperanza, nako, kapag uulan, lalo na sa, sa ngayon, ang ulan ay napakaano talaga mga ka-farm. Bawat ano na lang or kada hapon na lang ba in Bisaya, nako, pag muulan ang internet nato, mag mawala gid siya. Mm, samot na kay sundan dayeg brown out. So mangayo kog dispensa sa tanan niya sa membro sa membro sa Team Karial, thank you so much ha. Pero mga ikon ninyo disi, uh, kanang dispensa nga us, usahay or murag mostly naman gyud ni ga replay na lang gyud ko kay wala jud ko sa naka-attend jud permanente sa kanang uh, live nga kanang premiere. Talagsa lang ka-join tungod sa ka siyempre medyo ang atong internet luya luya pa sa nangaluya. So yun, thank you so much.
Maraming tanim na yung ano mo, area. So, yun lang mga ka-farm ha. Tapos bukas na lang natin yan uh, susukatin, uh, timbangin or unsang tawag dyan. Dahil ako ay iikot pa sa ano. Bilhin ko man na tong C P dito, iikot pa ako sa palayan. Yun lang lahat mga ka-farm. Hindi na makita. Hindi na makita mga ka-farm. Yun lahat. Aray. Nasangit. Oh. Yun. Ang tansya ko niyan ay parang abot siguro yan ng siguro thirty kilos. I think. So yun lang. Thank you so much for watching.